Eh, ma'am, yun na nga po. Eh. Isusuli ko po sana yung bag niyo po na nakita ko po habang nangangalakal po ako.
Ay, naku, thank you ah. Naku, tama-tama nandito kasi yung bayad ng kliyente sa akin eh. Ang laking pera ng laman nito.
Nakita ko nga, ma'am eh. Ang dami pong pera.
Amoy, amoy imbornal?
Saan ba galing yan?
Ay, for sure! Sa basurahan.
Ay, nagugutom na ako. Wala pa rin akong mahanap na pagkain dito. Nagutom na yung tummy ko. Wala na pagpag. Wala na pagpag dito.
Ay, ay, kuya, may nakita ka ba na? Magnanakaw tumakbo dito eh. Ang bilis eh, yung bag ko kasi nanakaw.
Ay, yung lalaki na nakaitim na tumakbo.
Oo, oo.
Ah, doon! Tumakbo doon! Tumakbo doon kanina. Mabilis na tumakbo.
Sige, thank you ah.
Sandali lang, miss! Nangyari doon? Hmm, istorbo naman dito sa pangangalakal ko. Gutom na gutom na nga ako. Wala pa akong mahanap na pagkain. <laughs> Pati ba naman dito, walang pagkain. Dito ako nakahanap ng una eh. Ayan. Ano nga kayo ito bayabas na to? Gutom na gutom na ako. Dahon ng pa... Teka. Ano to? Oh my God! Oh my God, pera nga! Bakit maraming pera? Oh my God! Hala, kanino kaya to? Ang dami naman neto. Naku, delikado ako neto. Baka mayari ako sa may-ari neto. Kailangan ko ibalik to. Sino naman kay may-ari neto? Ito? Sandali. Ito yung mukha ng babae kanina. Ito yung nagtanong sa akin kanina. Address? Kailangan ko isulit to. Baka mamaya ako pa may-ari nito. Ako pa pagbintangan. Kailangan na kailangan pa naman niya to. Malaking halaga to.
Di bakla, akin yung bag na yan.
Eh, anong sa'yo? Walang pangalan mo. Hindi sa'yo to. Akin na! Akin to! Hindi sa'yo to!
Bigay mo na sa akin! Akin na!
Akin to! Hindi dito! Sumusobra ka na, ha? Ah, pulis! Pulis! Ah, ah, pulis! Halika dito, officer! May magnanakaw, ah! Officer! Oh! Officer! Ah! Wala ka pala eh. Hmm. Tinalo ka pa ng baklang ulikba? <laughs> Ito. Ito na siguro yung address na yun. Tao po? Tao po?
Tao po.
Yes?
Ah, ma'am. Kayo po pala yung nakasalubong ko po kanina.
Oh, oo, ikaw nga. Tek, teka lang. Ito yung bag ko, di ba?
Eh, eh ma'am, yun na nga po eh. Isusuli ko po sana yung bag niyo po na nakita ko po habang nangangalakal po ako.
Ay, naku, thank you ah. Naku, tama-tama nandito kasi yung bayad ng kliyente sa akin eh. Ang laking pera ng laman nito.
Nakita ko nga, ma'am eh. Ang dami pong pera.
Alam mo kung hindi dahil sa'yo, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Nag-report na ako sa pulis, wala naman sila matulong sa akin. Alam mo, dahil dyan, bibigyan kita ng... Wait lang ha. Ah, uh, eto oh. Tanggapin mo oh.
Ay, ma'am, wag na po. Okay lang po sa akin kahit ibalik ko na lang po yung pera. Okay lang po sa akin. Wala naman po akong hinihinging kapalit eh. Kahit pagkain na lang po.
Ay, sigurado ka ba?
<laughs> Gutom na po kasi ako, ma'am eh. Kahit pagkain na lang.
Ano ka ba? Eh, pwede mo naman ibili ng pagkain to eh. Pero, teka lang. May trabaho ka ba? Te- ano, sa, sa lansangan ka nakatira? Kasi ang dungis-dungis mo eh.
Ah, wala po akong trabaho, ma'am. Tsaka yung pangkabuhayan ko lang po is nangangalakal lang po ako ng mga basura. Tapos mga tira-tira pong papagkain, mapagpag po.
Talaga? Pero hindi mo pinag-interesan tong perang to?
Ay naku, ma'am. Kahit mahirap po ako, hindi ko po magagawa yun. Labag po yun sa batas ng taas.
Nako, napakabait mo pala eh. Ganito na lang. Paano kung bigyan kita ng trabaho sa kumpanya ko? Gawin kitang office girl.
K- Company, ma'am? Di ba yung mataas na building niya nagtatrabaho, doon yung mga professional employee, ma'am eh. Pwede ba ako doon?
Ano ka ba? Ako yung magiging amo mo, kaya pwedeng pwede. Gagawin kitang office girl doon. Gusto mo ba yun?
Ay, sige, ma'am. Gusto ko po, ma'am. Gusto ko po makapasok ng building.
<laughs> Ah, sige, ganito. Ah, pumasok ka sa loob, maligo ka, bibigyan kita ng mga damit para masuot mo sa office. Tapos, sumabay ka na sa akin sa office, okay?
Sige po, ma'am.
Halika.
Oh, ma'am, may shower ata dito. <laughs>
So, ganyan lang ang gagawin mo para mas malapit tayo.
Good morning.
Good morning, ma'am.
Ah, guys, papakilala ko sa inyo si Marimar. Siya yung magiging bago niyong kasama dito sa office bilang office girl. So, pakisamahan niyo siya na maayos at kung may mga kailangan kayo, iutos niyo lang sa kanya. Okay?
Opo.
So, Marimar, siya si Eden and siya si Brian, okay?
Hello.
So, gawin mo na maayos ang trabaho mo dito. Naiwan ko na kayo.
Thank you, ma'am.
Ma'am.
Ah, hello po. Good morning. Ah, ako nga pala si Marimar. Huwag po kayong mag mahiyang mag-utos sa akin na kasi gagawin ko po yung mga pinag-uutos nyo. Masipag po ako.
Ano kaya yung naging good sa morning? Eh, mukha mo pa lang. Nandidiri na kami.
Ako ba?
Kaya nga, amoy, amoy imbornal.
Saan ba galing yan?
Ay, for sure. Sa basurahan. Tingnan mo naman yung, yung pananamit.
O ikaw, kung tatambay dito, baka mahawa kami sa amoy mo. Baho-baho mo.
Ano? Naligo ka na ba? Baka hindi pa. Si ma'am kasi kung saan-saan namumulot ng mga taong...
Umalis ka na, hindi ka nababagay dito.
Alis na! Bingi ka ba?
At tawagin niyo na lang po ako pag may kailangan po kayo, ah.
Pag may basura, tatawagin ka namin.
<laughs> Siya, maupo ka na dun. Kakaimbir na aga-aga. Mga mukhang ganyan yung nakikita ko.
Magkano makikita natin?
Ayan. Yan ang magandang tanong. Ang kikitain natin yan sa database na yan, milyon-milyon sa mga kliyente natin. Kaya make sure na itatago mo yun na maayos. At dapat nating masiguro na walang makakalam sa mga plano natin dito sa company.
Huwag kang mag-alala, Eden. Safe na safe sa akin to.
I trust you.
Teka lang. Check ko lang.
Okay. Okay ba?
Okay.
Sige, magtrabaho ka na dyan para hindi tayo mahalata.
Come in.
Ah,
Yes, Marimar.
ma'am, sorry po sa istorbo, ah. Nais ko lang po sana kayo maka, maka, ma,
Ano ba yun? Okay ka lang ba? Ba't parang kinakabahan ka?
ah, ma'am, gusto ko lang po sana kayong makausap tungkol po dun sa dalawang empleyado po ninyo.
Okay.
Eh, ma'am, narinig ko po kasi sila na parang may pinagbebentahan po sila ng mga database ng mga kliyente. Sinabi din po nila na milyon-milyon daw po yung kikitain nila doon.
Marimar, pag hinay-hinay ka. Hindi maganda yung may nagbibintang ka. Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Eh, ma'am, simula po nung nakilala ko po kayo tsaka binigyan niyo po ako ng pagkakataon na magkaroon ng panibagong buhay, hindi ko po magagawang magsinungaling sa inyo.
Pero, matagal po na empleyado yung mga yan. Wala naman akong nagiging problema.
Pero ma'am, nagsasabi po talaga ako ng totoo. Hayaan niyo po. Hahanap po ako ng ebidensya na magpapatunay na hindi po ako nagsisinungaling sa inyo.
Patapos ka na ba dyan, Brian?
Oo.
Gutom na ako eh. Mag-break muna tayo.
Sige, gutom na rin ako eh.
Tara. Save ko lang to. Okay.
Tara.
Kailangan ko mahanap yung ebidensya. Yun lang yung patunay ko kay ma'am na nagsasabi ako sa kanya ng totoo.
Humanda sa akin yung dalawang yon. May ginagawa pala silang anomalya dito sa company ni ma'am. Mga wala silang utang na loob. Saan na yun? Eto. Nahanap ko rin. Eto na yun.
Ethan, Brian, yung sa mga trabaho.
Ay!
Okay na po.
Ah, sa katunayan, ma'am, masayang-masaya yung mga client natin kasi inaasikaso namin sila lahat.
Pinagnanakawan niyo ba ako, ha?
Ma'am, pinagbibintangan niyo ba kami? Hindi naman namin yung magagawa sa'yo na pagnakawan ka. Ang tagal na namin dito nagsiservisyo sa company mo.
Ano ibig sabihin ito, ha? Hindi niyo ako maloloko. Alam ko at inimbestigahan ko na nagbebenta kayo ng mga database sa mga kliyente ko. Bakit niyo ginagawa yun, ha?
Wisit ka talagang bakla ka! Sana binalik ka na lang sa basurahan kung saan ka napulot!
Ay, mero. Mamaya ka sa akin.
Right, kayong dalawa. Talagang pinapatunayan niyo sa akin na magnanakaw kayo. At si Marimar pa talaga yung buwisit sa mga ginawa ninyo? Umalis na kayo sa kumpanya at hintayin niyo yung demanda niyo. At sisiguraduhin ko na hindi na kayo makakapasok sa kahit sa aking trabaho.
Naintindihan niyo? Ano? Ipapakalagdag ko ba kayo sa security? Kaka talaga.
Ka sa akin. Handa ka sa labas.
Ma'am, sorry po ah. Nang dahil po sa akin, nawalan po tuloy kayo ng dalawang empleyado dito.
Ako, Marimar. Paano yung dalawang empleyado na yun, magnanakawan lang ako. Kung tutuusin, galing ka sa lansangan. Pero mas may integridad ka pa. Kaya ikaw, mas deserve mo yung trabaho nito. Huwag ka mag-alala. Pag-aaralin kita para makuha mo yung mga desisyon nila.
Talaga, ma'am? Naku, ma'am, napakalaking bagay naman po yan, ma'am. Parang hindi ko po ata matatanggap yan. Sobra-sobra na po yung tulong niyo sa akin. Pinasok niyo na nga po.
Ah, sige, wag na lang.
Ay, ma'am, gusto ko po yan, ma'am. Gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral.
Ano ka ba? Ano ka ba? Siyempre, malaki tulong yung ginawa mo sa akin. Kung hindi mo sinabi sa akin yun, malalaman ko na pinagnanakawan nila ako. Kaya huwag ka na mahiya, deserve mo yan. Okay?
Salamat, ma'am, ah. Pangako po, ma'am. Magsisikap po ako tsaka gagawin ko po yung lahat para maibalik ko po yung kabutihang loob po ninyo sa akin.
Ah, sige na. Ah, uh, maglinis ka na dito. Tapos mamaya sumama ka sa akin, nalaman kita ng school, okay?
Sige po, ma'am.
Ano ba yan? Tanghali na, wala pa tayong nakakalakal.
Yan lang ba?
Ah, ito lang. Okay.
Paano tayo makaka...
Snatcher! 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 Ah.
Hmm.
I- Eden? Brian? Ano nangyari sa inyo?
Di ba obvious?
Di dahil sa'yo, di kami nagdaganto.
Ah,
Hindi kami namamasura.
ah, may hinahanap kasi ako eh. In-snatch kasi yung bag ko. Tapos tumakbo dito. May nakita ba kayong tumakbo dito na lalaki? Nakaitim?
Hoy, ba't ba namin pag-aaksaya ng panahon yung tanungin yung tanong mo?
Ka namin tutulungan.
Gutom kami. Kailangan namin maghanap ng mga makakalakal para makakain kami. Tsaka bakit namin natupagin yung problema mo? Gutom kami. Ikaw, ang laki ng kasalanan mo sa amin eh.
So wala nga kayo nakita, ha?
Kahit alam namin, di namin sasabihin sa'yo.
Alam nyo, dati rin akong basurera. Kaya alam ko yung mga pinagagawa ninyo. Pero kahit kailan, naging tapat ako. At nagpakatotoo. Hindi yung nandadaya sa mga kapwa-tao. Kagaya nyo.
Ah, Marimar, baka pwede mo kaming bigyan, bigyan ng pera. Eh, gutom na gutom na kami.
Pangkain lang.
Alam nyo, kailangan nyo magsumikap. Hindi kayong tipo ng tao na nandadaya ng ano, nandadaya ng kapwa ninyo. Kaya yung mga pinagagawa nyo, maling-mali yan eh. Sana balang araw magbagong buhay na kayo. So paano? Maiwan ko na kayo ha. Kasi, ilakad pa kasi ako eh.
Eh, kahit ano lang.
Diyan na kayo ha.
Pamerienda.
Alis na ako. Bye-bye.
Buwisit talagang baklang yan.
Tama na.
Yaan, yumaman ng dahil sa atin.